Hindi lang sa social media may dummy accounts, maging sa flood control projects, meron din. Ibinunyag ng ilang senador ang existence ng ilang dummy construction firms para kumita. Ang iba naman, nagpaparenta lang ng lisensya, pero hindi sila ang nakatutok sa construction work. Unang halimbawa umano ang Saint Timothy Construction ng Discaya family, kung saan si Roma Rimando na general manager ng kumpanya, pamangkin ni Curlee na asawa ni Sarah Discaya. Una nang sinabi ni Senator Erwin Tulfo na mukhang nahirapan si Rimando sumagot sa mga tanong sa nakaraang Blue Ribbon Committee hearing tungkol sa flood control. Doon lumitaw na siyam ang kumpanyang pagmamayari ng mga Discaya at may interlocking directorships ito o pare-parehong tao rin ang may hawak.
I think it it's happening to the others. Um, as a matter of fact, meron tayo doon sa top fifteen na tingin namin, dami, mga dami.
Yeah.
Oh, dami ng ibang mga tao eh.
Hindi pa mapangalanan ni Senate Minority Leader Tito Sotto ang sinasabing mga kumpanyang nagpaparenta lang ng lisensya, pero kinumpirma niyang posibleng may involvement dito ang ilang mambabatas.
Meron kaming alam na mga at least tatlo, apat doon ay yung mga nakalistang pangalan, hindi yun talagang may-ari.
Pero paano nga ba mapipigilan ang pagkasangkot muli ng mga opisyal? Dito na pumapasok ang pagbuo ng isang independent body para mag-imbestiga. Ipapanukala ni Sotto kay Pangulong Bongbong Marcos ang Senate Bill one two one five na anyay kalaunan sana maging executive order. Dito nakasaad na isang Independent People's Commission ang mag-imbestiga sa flood control projects. Gusto ni Sotto na composed ito ng isang dating Supreme Court o Court of Appeals Justice na siyang magiging chairperson, isang C P A na may experience sa forensic accounting, isang civil engineer, representative ng isang N G O at academician na may karanasan sa public administration ng economics. May kapangyarihan silang magrekomenda ng criminal, civil o admin charges sa sinumang sangkot. Sa ngayon, hinihintay pa ang opisyal na paghain ni P B B M ng isang executive order para mabuo ang komisyon.